Ang Aklat ni Josue, Kabanata Ikadalawampu. Sinabi ni Yahweh kay Josue, "Sabihin mo sa bayang Israel na pumili sila ng mga lungsod kanlungan, ayon sa sinabi ko kay Moises. Ang makapatay ng di sinasadya ay maaring tumakbo roon upang makaligtas sa paghihiganti ng namatayan. Maaari siyang tumakbo sa isa sa mga lungsod na ito, humarap sa hukuman na nasa pagpasok ng lungsod, at ipaliwanag sa matatanda ang nangyari. Papapasukin siya at doon papatirahin. Kapag sinundan siya roon ng mga nagnanais maghiganti, hindi siya isusuko ng mga taga roon. Ang Aklat ni Josue, Kabanata Ikadalawamput isa. Ang mga pinuno ng mga angkan sa lipi ni Levi ay lumapit sa paring si Eleazar, gayon din kay Josue na anak ni Nun, at sa mga pinuno ng mga angkan ng buong Israel. Nasa Shilo pa sila noon sa lupain ng Kanaan. Sinabi nila, "Ipinag-utos ni Yahweh sa pamamagitan ni Moises na kami bigyan ng mga lungsod na matitirhan at mga pastulan sa palibot para sa aming mga kawan." Dahil dito, ang mga anak ni Levi ay binigyan nga ng mga Israelita ng mga lungsod at pastulan mula sa kani-kanilang bahagi ayon sa utos ni Yahweh. Unang tumanggap ng mga lungsod ang mga sambahayan sa angkan ni Kohat, labing tatlong lungsod mula sa mga lipi ni Juda, Simeon at Benjamin ang ibinigay sa mga angkan ng mga pari sa lahi ni Aaron. Ang ibang mga sambahayan sa angkan ni Kohat ay tumanggap ng sampung lungsod mula sa lipi ni Ephraim, ni Dan at sa kalahati ng lipi ni Manases. Ang mga sambahayan sa angkan ni Gershon ay binigyan ng labintatlong lungsod mula sa mga lipi ni Isakar, ni Asher, ni Neftali at sa kalahati ng lipi ni Manases na nasa Bashan. Ang mga sambahayan sa angkan ni Merari ay tumanggap ng labindalawang lungsod mula sa mga lipi ni Ruben, Gad at Zebulon sa pamagitan ng palabunutan ayon sa iniutos ni Yahweh. Sa pamagitan ni Moises, binigyan ng mga Israelita ang mga anak ni Levi ng mga lungsod at mga pastulan.
Ito ang mga pangalan ng mga lungsod na galing sa mga lipi ni Simeon at ni Juda, na ibinigay sa mga anak ni Aaron mula sa angkan ni Kohat na anak ni Levi. Sila ang unang nabigyan batay sa palabunutan. Tinanggap nila ang lungsod ng Arba. Si Arba ang ninuno ng mga Anaseo na ngayon tinatawag na Hebron sa kaburulan ng Huda. Kasama nito ang mga pastulan sa palibot. Ngunit ang mga bukirin ng bayan at ng nayon ay ibinigay na kay Caleb na anak ni Jepone bilang kanyang bahagi sa lupain. Ito pa ang mga lungsod na ibinigay sa mga anak ng paring si Aaron, ang Hebron na isa sa mga lungsod kanlungan at ang mga pastulang sakop nito. Ang Libna kasama rin ang mga pastulan nito, ang Hater, Estemoa, Holon, Dever, Ayen, Hota at Betsemes, kasama rin ang mga pastulan nito. Siyam na lungsod ang galing sa mga lipi ni Simeon at ni Juda. Mula naman sa lipi ni Benjamin, tinanggap nila ang Gibeon, Geba, Anatot at Almon. Apat na lungsod kasama ang pastulan ng mga ito. Lahat-lahat ang mga angkang ito buhat sa lahi ni Aaron ay tumanggap ng labing tatlong lungsod kasama ang mga pastulan nito. Ang ibang mga Levita sa angkan ni Kohat ay tumanggap ng ilang lungsod mula sa lipi ni Ephraim. Ibinigay sa kanila ang Shechem na isa rin sa mga lungsod kanlungan sa kasama ang mga pastulan nito. Ibinigay rin sa kanila ang Hezer, Gebsaim at Beth-horon. Gayon din ang mga pastulan nito. Apat na lungsod ang galing sa lipi ni Ephraim. Binigyan din sila ng apat na lungsod mula sa lipi ni Dan, ang Elteke, Gibeton, Ayalon at Gatrimon, kasama ang mga pastulan nito. Dalawa naman ang galing sa kalahating lipi ni Manases sa kanluran ng Jordan, Taanak at Gatrimon, kasama rin ang mga pastulan nito. Sampung lungsod lahat, pati ang mga pastulan nito, ang napunta sa sambahayan ng angkan ni Kohat. Ang mga sambahayan sa angkan ni Gershon na anak ni Levi ay tumanggap naman ng dalawang lungsod buhat sa kalahating lipi ni Manases sa silangan ng Jordan. Napunta sa kanila ang Golan na sakop ng Bashan at isang lungsod kanlungan pati ang Beestera kasama ang mga pastulan nito. Buhat naman sa lipi ni Isakar, tumanggap sila ng apat na lungsod, ang Sesyon at Daberat, Jarmut at En-Ganim, kasama ang mga pastulan nito. Apat ding lungsod ang tinanggap nila sa lipi ni Asher, ang Misal, Abdon, Helkat at Rehob, kasama ang mga pastulan nito. Tatlong lungsod ang tinanggap nila sa lipi ni Neftali, ang Kades sa Galilea, isang lungsod kanlungan, Hamot-Dor, Hamot-Dor at Kartan, kasama ang mga pastulan nito. Labintatlong lungsod lahat ang napunta sa mga Levitang buhat sa angkan ni Gershon. Ang mga lungsod na ito mula sa lipi ni Zebulon ay tinanggap ng iba pang Levita, mga angkang buhat sa lahi ni Merari. Ang Jokneam, Karta, Dimna at Nahalal, apat na lungsod kasama mga pastulan nito. Buhat naman sa lipi ni Ruben, tinanggap nila ang Bezer, Jahas, Kedemot at Mephaath, apat na lungsod kasama ang mga pastulan nito. At buhat sa lipi ni Gad, tinanggap nila ang Ramot sa Gilead, isa pa rin sa mga lungsod kanlungan, Mahanaim, Hesbon at Hazer, apat na lungsod kasama ang kanilang mga pastulan. Labindalawang lungsod kasama ang kanilang mga pastulan ang tinanggap ng mga sambahayan sa angkan ni Merari. Apatnapu't walong lungsod lahat kasama ang kanilang mga pastulan ang binawas sa lupain ng labing isang lipi ni Israel at ibinigay sa mga Levita. May kanya-kanyang pastulan ang bawat lungsod na ito. Ibinigay nga ni Yahweh sa bayang Israel ang lahat ng lupaing ipinangako niya sa kanilang mga ninuno. Kaya't nang masakop na nila ang buong lupain, doon na sila nanirahan. Binigyan sila ni Yahweh ng kapayapaan sa buong lupain, ayon sa ipinangako niya sa kanilang mga ninuno. Hindi na sila natalo kailanman ng kanilang mga kaaway, sapagkat pinagtatagumpay sila ni Yahweh laban sa lahat ng kaaway. Tinupad ni Yahweh ang lahat ng ipinangako niya sa sambayanang Israel.